So for today's video mga lakwatsera, nandito tayo sa mall. May bibilhin na kami. Samahan niyo ako lakwatsera sa ating uh, paggala, pag window shopping.
So, ayun mga lakwatera, nandito na tayo sa loob. So, madaming uh, tao sa ano sa labas at saka dito kasi uh, Sunday and then uh, bukas pasukan na. So, daming na uh, bumibili dito sa mga school supplies. Uh, dito mga lakwatera, ito po yung nine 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 dito sa Divisoria. Medyo malapit lang kami dito, isang sakayan lang. So, gusto ko sanang maglakad kaso yung mga kasama ko ayaw nila kasi mainit daw. So sumakay na lang kami, no choice kasi alangan naman ako lang maglakad, may kasama ko, di ba? So ayan mga lakwatera, nag uh, ano, ang bibilihin talaga namin yung uh, sandal at saka gamit sa school. Yung may kasama kami, yung kamag-anak. And then, ano, namili din sila mga t-shirt. Mga mura dito mga lakwatera kasi bultuhan. Pag kunwari bibili ka ng sapatos, kailangan na uh, tatlo kayo or tatlong piraso ang bilhin nyo. Kasi sa tatlong piraso, one three. And then, pag isa lang bilhin, medyo may kamahalan. Kaya, pagbili kayo, bultuhan na. So, ano dito? Uh, akala ko uh, bawal lang mag-video kasi mall eh. So, mostly ng uh, sa mga mall pinupuntahan ko, sinisita ako sa mga guard. So, hopefully dito naman hindi tayo sinisita. Kasi, ano yung walang mga guard nagro-roving, nandun lang sa exit at saka entrance. Maraming pagpilian dito mga lakwatera, mga damit, mga school supply, mga house uh, wear, basta mga iba't ibang klaseng uh, items dito.
So, ayun mga lakwatserang, nandito na tayo sa third floor. So, mahaba-habang ano to, nilibot namin ang buong nine nine nine. So, to be continue na lang mga lakwatserang kasi ang haba-haba. So, ayan. Hanggang dito na lang mga lakwatserang, hindi ako magsawang magpasalamat. Maraming maraming salamat. Always support, lalo-lalo na sa ating uh, Y T friends, mga relatives, mga subscriber. Maraming maraming salamat. O, diba? Ang daming ano dito.